Mga kapatid, maging mapagmatyag sa mga nababasa sa social media dahil baka fake news yan. Isang residente sa Cebu ang hinuli ng N B I matapos magpakalat ng pekeng pahayag ng Pangulo. Nasa frontline ng balitang yan, ang aming Visayas correspondent, si John Aroa, exclusive.
Sa hot pursuit operation ng mga tauhan ng N B I sa Oslob, Cebu kahapon, nahuli si Lourdes, hindi niya tunay na pangalan dahil umano sa pagpapakalat ng fake news sa social media. Ito ang larawang ipinost ni alias Lourdes sa kanyang account noong March seventeen. Nakasaad dito ang pekeng pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na gawing legal ang droga sa bansa. Kung kikilatisin ang orihinal na quote card na ipinost ng News five Digital, wala namang nakalagay na ganong pahayag si P B B M. Sa panayam ng News five kay alias Lourdes, iginiit niya na hindi niya alam na fake news ang ipinost niya. Dinownload at nire-upload niya lang daw ang larawan. Kumikita na raw ang account niya simula nitong Pebrero dahil sa dami ng likes at followers.
Kasi trending siya. Gusto ko lang, wala talaga akong intention. Gusto ko lang more engagement. Kaya nga, sinashare ko talaga siya para maraming mag-react. Ganun lang, sir. Nagsisisi ako. Kung alam ko na hindi na lang ako nag-ano.
Pag hindi natin i-address yun, maraming nagugulo, ginugulo ng mga fake news yung ating bansa. A case in point, itong post ng T V five na inalter, binago yung statement ng mahal nating Pangulo.
Posibleng maharap sa kasong paglabag sa Article one five four ng Revised Penal Code si alias Lourdes. Hanggang anim na taong pagkakakulong ang parusa niyan na may multang hanggang two hundred thousand pesos. Bukod sa kanya, higit dalawampu pa raw ang minomonitor ng mga otoridad sa pagpapakalat ng fake news. Isang vlogger na rin daw ang may dalawang warrant of arrest at pinaghahanap na. Paalala naman ng N B I.
Suriin ninyo kung yung bang sinasabi dun sa social media ay tama o mali. No? Yun naman mga gumagawa, yung iba'y katuwaan lamang, ay hindi katuwaan ito. May kaakibat na krimen ito na makakasuhan kayo.
Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News five, Visayas.